For today's videos, ako ngayon ay magluluto ng bigas sa pamamagitan nitong dalawang wire o live wire na kuryente. Tapos ito, isasawsaw ko dito na may lamang bigas na may tubig. At para mapatunayan ninyo kung may kuryente talaga ito, itong bigas na ito ay ilalagay ko dito at ito isasawsaw ko dito para malaman ninyo kung may kuryente talaga ito. Wala itong peke at huwag kayong kukurap. Hindi ito tulad ng mga ibang nagbablog, yung sa sobrang lakas daw ng init, nakakaluto sila ng lechong baboy, uh, pritong tilapia, itlog. Mahirap paniwalaan yun kasi kung ganun kainit, hindi sila makakapaglagay doon sa kalsada, masusunog agad sila. Kaya ito, patutunayan ko sa inyo kung paano magluto naman sa dalawang live wire na isasawsaw ko dito, pero hindi dito pwede magluto ng, ng bigas. Kailangan talaga may takip dito kasi ito mababasag. Ito kasi bakal. Kaya mas magandang mabilis dito maluto. At ito ay patutunayan ko sa inyo. At ito na yung live wire natin. Ngayon, ito yung kuryente. Ayan o, actual. Actual ninyo makikita, isasaksak ko. Ayan o. Ah, walang peke ha. Ayan. Ayan. Nakasaksak na. Saksak na yun ha, nakasaksak na. Ayan. Ibababa ko kasi basa itong lamisa. Ayan, nakasaksak na. O, ayan. Ito, actual. Pwede kong hawakan. Ano? Nahawakan ko pa rin. Pero may ground. Nasa simento ako eh. Ayan. Ito, ay magluluto naman ako ng sinaing na ito ilalagay ko dito. Isasawsaw ko itong kuryente. Minuto lang ito, luto na itong kanin na ito. Ngayon, para mapatunayan nyo, kung ito talaga ay kuryente, kuryente ito. Kuryente ito, ayan o. Kuryente talaga yan. Ah, ngayon, ito, isasawsaw ko na dito sa kaldero. Ayan, sasawsaw ko ha, para makita ninyo. Ayan. Ayan, nakasawsaw. Ngayon, para malaman ninyo kung totoo talaga ito, itong kuryente, isasawsaw ko. Siyempre, aakyat ako dito sa ano. Ayan. Ayan. Sasawsaw ko. At ito ay iilaw sigurado. Ah, walang fake ha. Ah, walang fake. Ayan. Ayan, nailaw. Ah. Para makita ninyo ha, live wire. Ah.
Init. Ngayon, itong bigas, isasalin ko dito sa bowl. Pero hindi dito pwede magluto ha. Dito pa rin ako magluluto sa kaldero. Pwede itong lutuin ditong bigas, kaya lang walang, walang takip. Ito yung live wire natin. Pupunasan ko. Basa eh. Ayan. Ito yung live wire. Ayan. Atas ko dito. Ayan. Ayan na, nakasaksak ko. Ayan, kita ninyo, nakasaksak. Ayan. Ah, ito. Ayan, nakasaksak ha. Aktual na nakasaksak. Ayan. Aktual. Ayan. Aktual na nakasaksak yan. Ayan. Pakikislapin ko uli. Sabay isasawsaw ko dito. Ayan. Yan. Ah, tingnan ninyo mabuti. Isasawsaw ko itong bumbilya. Ayan, nailaw ha. Dahil malakas ang daloy ng kuryente. Oh, init. Oh, Diyos ko po, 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 Diyos ko po. Ayan, nabalik uli. Ayan, aktual. Aktual ha, may tubig yan ha. May tubig. Ah, ayan. Ayan, nailaw. Namatay. Saksak ko ulit ito. Ayan. Ang ilaw. Siyempre, ilalagay natin to. Ayan ah. Ayan. Ayan, aktual. Mm. Ayan. Ayan oh. Oh. Ayan. Ah, ito. Init.
Isasaksak, isasaksak ko itong kuryente dito. Yan. Sasaksak ko itong kuryente, oh. Ayan. Kasaksak na yung kuryente. Ayan. Pero nahawakan ko yan, oh. Oh. May kuryente. Oh. Oh, ito ngayon ay ilalagay ko din sa kaldero. <clears throat> Ito isusuot ko sa kaldero para mas maluto. Yan. Ilang minuto lang yan. Bibilang ako ng tatlong minuto. Luto agad yan. Mas matindi pa ito sa rice cooker. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Ayan. Ayan, makita ninyo. Oh. Oh, luto ng kanin agad. Oh, bilis. Ayan. Oh. Oh, luto ng kanin. Ngayon, ito namang Lucky Me. Para may diretso na ako ulam. Ayan. Siyempre, mamaya ko na ito ilalagay para mas masarap. Ayan. Ah, kita ninyo ha? Hmm, kita ninyo. Tubig oh. Tubig na malamig. Oh. Oh. Baka sabihin naman ninyo, ma init yan, hindi yan. Ayan. Pakikislapin ko muna ito bago ko ilagay dyan. Pakikislapin ko muna ito bago ko ito luto itong noodles. Ayan. Ayan. Ngayon ilalagay ko itong ilalagay ko ilalagay ko na ito ngayon. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan.
Ayan. O, di ba? O, di ba? Nausok-usok pa. Ayan. Ayan. O, nakaluto agad ako. Ah. Ganyan magluto. O, walang fake.